Ngunit bakit mayroong tao na katulad kong osyoso at sa buhay ng
Isang maulang araw, Marinduque. Ako po muli ang inyong kabayan, ano? Adrian Rosales, at tayo po ngayon ay naririto upang ihatid po sa inyo ang mga kaganapan dito po sa Marinduque. Ano po, medyo maulan. Kumusta na po kayo? At medyo <laughs> madilim, ano po? Madilim yung ating banaagan ngayon, okay? Narito po tayo ngayon sa palengke ng Gasan, okay? <clears throat> Samahan niyo po ako. Tayo po mamamalengke. Yan, medyo maliwanag na. Kumusta po kayo kabayan? Isang mga maulang araw, ano po, Marinduque. Hello, at narito po tayo ngayon sa Gasan Public Market upang magbigay po tayo ng ulat, ano po. Mapapansin natin, ano po, sa likuran natin, medyo madilim po yung ating kalangitan, maulan dito sa Marinduque. Kumusta na kaya yung ating mga kababayan na ngayon ay naandyan sa Torrijos, especially doon po sa Pulang Lupa. So mag-monitor po tayo ng ating kaganapan at bantay presyo din po tayo ng mga pamilihin. Kapag ganitong medyo masama ang panahon, ay medyo tumataas ang mga pamilihin. Samahan niyo po ako. Live po dito sa bayan po ng Gasan, sa public market po ng Gasan, okay? Yan. Okay. Si Romeo, nanonood siya ngayon, okay? So nandito tayo ngayon sa Gasan Public Market to monitor the prices of different, ano, yung mga pamilihin dito, no? Okay. Sir Mike Michano, could you provide fight from Marinduque and Manila? This Mike Michano. Sige po, titingnan po natin. Ano po? So, nandito po tayo ngayon sa Gasan Public Market. Okay? So, nakikita natin marami na po mga, ano ba yung mga tinda ngayon? May mga isda. Okay? Monitor tayo ngayon. Binabati ko pala yung aking anak, ano, Marian. Siya po ngayon ay may birthday. Kaya tayo nasa palengke din. Medyo may na-request siya na kaunting, ano yun? Kaunting iluluto, ano. So, Narito po tayo ngayon upang iulat ano po sa ating mga kababayan yung presyo po ng atin pong mga pangunahing bilihin, especially itong mga isda natin ngayon. Alam natin na pagka medyo masama po ang panahon, eh tumataas. Sino ba pwede nating interviewin? Si ate. Okay? Ate, magandang araw. Pwede ka bang ma-interview? Okay.
Ano po yung kuya?
Oh, sige, sige. Papakita natin, ano? Yan. Yan, kami dalawa ni ate. Ate. Ah, kaway-kaway muna. Yan.
Hello! Sa mga suki ko!
Okay. Live po tayo ngayon sa Marinduque News at ating iulat ngayon yung mga presyo ng ating mga pangunahing bilihin, especially yung mga lamang dagat at saka ano ba? Lamantiyan.
Lamantiyan.
<laughs> Ate, tatanong, ano pangalan mo?
Vanessa po.
Vanessa, apelyido.
Di Padua.
Taga saan si ate?
Taga Bagong Bayan po.
Taga Bagong Bayan. Matagal ka nang nagatinda din eh.
Matagal na po.
Okay. Ano ang tinda mo ngayon?
Bangus tilapia, hipon, katang, bulador, saka manok.
Bangos, tilapia, ano pa? O, bulador. Ano ba yung bulador? Kasi, flying fish.
Yung flying fish po yun.
Kala ko saranggola yun eh, bulador.
Opo.
Oh, ate, tatanungin kita ate, pagkagbaga nitong masama ang panahon, may paggalaw ba tayo sa mga presyo ng bilihin natin?
Opo, kuya, mahal po.
Oo.
Mahal po ang mga isda.
So, ang isda natin, saan nanggagaling? Meron ba tayo nakukuha dito sa ating lokalidad?
Ay, pag ganito pong habagat, sir, ay galing na sa Lucena ang mga isda dito.
Ah, galing sa Lucena.
Katulad po ng tilapia, bangus.
Okay. Oo. So, magkano yung presyo? Ito, dito tayo ate. Yan. Yan. Magkano yung presyo ng bangus? Pakita ko yung bangus ha. Ito, malaki. Magkano yung presyo ngayon yan ate?
200 po, kuya.
200.
Opo.
Wala na bang tawad yun?
Meron po, naibigay po ng 180.
May tawad na yun. Ah, 180.
Yan, sir.
Okay? Okay.
Ay, may Marinduque tayo.
Yung po, opo. Ito po ang hipon natin ngayon. Papakita ko po sa inyo. Pakita mo natin sa ating mga kababayan. Yan. Yan yung mga tinda ni ate.
140 babes.
Ate, itong bangus ay 200 ang kilo.
Opo.
Tapos po, ito pong hipon,
450 po ang kilo.
450 ang kilo.
Opo. Opo.
Hindi ba nakaka-high blood yan?
Ay, hindi naman, sir. Sabi po man din ni Dr. Salcedo, ay kala niya naka-high blood. Yung pala ay nakakarayuma.
Pero ako po ay na-high blood pag nabili niyan.
Saan po sa presyo?
Sa presyo po. <laughs> Okay po. Ito magkano 450 ang kilo?
Opo.
Ito pong tahong natin.
100 po.
Galing po saan itong tahong natin?
Bicol po.
Bicol. Wala pong red tide yan?
Wala po.
Ano pong mayroong green tide lang?
Green tide po.
<laughs> Magkano ang kilo?
100 po.
100 ang kilo.
Opo.
Itong flying fish o bulador, 80 ang kilo.
80 po ang kilo.
Anong tawag dito ate?
Tigsak.
Tigsak. Parang hindi na nakalaki yung tigsak natin.
Ay, maliit pa po ay.
Ah, maliit pa. Magkano ang kilo niyan?
160 po.
160. Ang tawag dito ate?
Ayan, kata.
Alimasag.
Alimasag. Magkano ang kilo nito?
300 po ang kilo.
300. Wow, parang walang, parang irilaang ang less than 100. Ano? Yung tilapia natin, 140 ang kilo.
Opo, ayan lang po. 140 po ang kilo.
Oo. Pero akala ko mga seafood lang yung tinda mo. Meron ka rin palang mga manok.
Mga manok po, 170 po ang kilo ng manok.
Okay, yung manok magkano ang kilo? 170 ang kilo. Okay, papakita natin si ate, ano? Ayan. Live po tayo sa Marinduque News. Yan. Ate, pag ganitong tumataas yung presyo, hindi ba nagiging matumal yung bilihan natin?
Medyo matumal po nga niya at ano, mahal-mahal ang isda.
Medyo matumal. Oo. So, papaano kung halimbawa medyo mahal? So, mahal yung kuha ninyo, hindi ba naapektuhan yung negosyo ninyo?
Apektado po.
Apektado. Ano ba ito? Kinukuha nyo ng cash?
Ano po? Pag-ubos ang bayad.
Pagkaubos.
Opo.
Ganun pala yung sistema. Anong tawag doon? Consignment. Sa English, consignment. Pero sa Tagalog, bayad.
Kalahati
Bayad utang. <laughs> So, yun yung ating kalagayan ngayon. Ano po, hindi rin pala biro yung kinakaharap ng ating mga manininda dito sa palengke sa pagtitinda nila, ano?
Sir, dahil malaki-laki pong halaga din yan ay.
Oo. So, ito yung problema natin mga kabayan kapag ganitong sumasama yung panahon, automatic po tumataas din po yung presyo ng ating mga pangunahing bilihin sa palengke. Ano po? Dahil halos lahat po ay inaangkat po natin, ano, yung mga bilihin natin. Sabi ni Rex Osecos Largo, huli sa Marinduque dinala sa Lucena. Totoo ba yun, ate? Yung huli sa Marinduque dinadala sa Lucena? Bakit?
Pag marami pong huli dito, adala sa Lucena.
Tapos yung nasa Lucena dadalhin din eh.
Ay, hindi man po. Sa iba na po huli yan.
Ah, hindi. Pero umaangkat lang tayo ng paninda kapag masama ang panahon.
Ganitong habagat po.
Okay. So, ibig sabihin talagang apektado, ano, yung ating mga, hindi lamang yung katulad yung maninda, kundi yung mga mamimili. Okay, ate. Ate, anyayahan mo yung ating mga kababayan na bumili din, ano, kahit medyo mahal. Sige, sige.
O, sa mga suki ko, huwag kayong mag-alala, may tawad pa itong paninda ko.
May tawad pa. Anong pangalan ng stall mo?
Yung maganda naman, mister, yung walang ano sa ibabaw. Ano po ito, number 27?
Number 27. Rumerenta ka dito. Ano ba ito? Magkano? Mayroon ba kayong buwanan o paano?
Ang buwanan ko po din ay bali napatak po ng 1.8 dahil, 1.9 po.
1.8. 1.9.
Dahil yung pwesto ko po ay 1.6, ang tubig ay 200 bago may maintenance na
Hindi, 1.9 lahat.
1.9 po. Yung buwanan lang po yun.
Buwanan.
Pero yung rights po ay 35,000 po yung rights ko sa loob ng 10 taon.
Tapos, sa loob na 10 taon, Binayaran mo ng 35,000 within 10 years.
Ano po, 3 gives siya.
3 gives.
Nagsimula kami nung
Tapos monthly, may 1,900. Tapos ano yung sinasabi mong 1,600?
ay, yung 1.6 pa yung buwanan namin. Bago yung 200 ay sa tubig.
Tubig, kuryente, kasama na yung mga charge na other charges, ano?
Bago yung 100, oh.
So yun pala yung inabayaran ninyo, ano? So monthly yun, 1,900, tapos may 35,000 na rice. So yun yung binabayaran nyo, kumbaga kasama sa expenses, bukod doon sa puhunan ng inyong mga tinda. Mabigat din, ano po? Medyo kung talagang hindi po tayo tawag dito, magtsatsaga, ano po, eh talagang medyo mahirap sa side po nitong ating mga mamimili, ano. Binabati rin natin yung ating mga kababayan na naandyan ngayon sa Pulang Lupa, ano.
170 po ire.
Hindi tayo nakarating sapagkat medyo masama po ang panahon at medyo delikado rin po yung pag-akyat. So sabi ni Nori Lalata, hello sa mga taga Santa Cruz, watching from Jordan, sabi ni Miss Tem Yem, Ter Yem, okay? Ikot pa rin po tayo kasi iba-iba po yung mga tinda dito bago tayo mamili, ano? So, dito tayo sa mga karnihan. Karne tayo, karne. Ate, thank you! Opo, dito tayo sa mga karne. Okay? Alin ba ang ating? Parang kakaunti na ito, may karne si Kuya. Kuya, live tayo sa Marinduque News, ano? Ayan. Medyo magtatanong lang tayo ng mga presyo. Kumusta yung presyo ng ating karne? Ano ba yung tinda mo ngayon?
Ano sir, karneng baboy.
Karneng baboy. So, parang medyo paubos na yung karne mo. Mostly ba pag ganitong tanghali, nauubos na rin yung mga paninda?
Bihira sir pag medyo ano, kagaya ngayon medyo matumal.
Medyo matumal.
Umuulan, umuulan kasi.
Ah, okay. Kasama pala nung pagsama ng panahon, tumutumal din yung bilihan.
Oo.
So, magkano ngayon yung presyo para doon sa mga kababayan natin na gusto pumunta sa Gasan Public Market? Magkano yung presyo?
Bali, sir, ito 200 per kilo.
230. Yung bang 200?
200 lang, 200.
200 ang kilo ng baboy. Ayun ba, may pagkakaiba ba yung presyo nung may buto-buto, may tigi?
Oo, sa buto-buto 180.
180 yung buto-buto.
Oo, tapos itong maskara natin 150 lang.
Maskara, alin ba yung maskara? Pakituro lang. Ayan, papakita natin sa ating mga kababayan. Maskara, yung balat ng ulo, kasama yung tainga.
Oo. Oo.
Oo, ang tawag po pala diyan kabayan ay maskara. Ano po?
Maskara, maskara. Tapos yun, pata.
Maskara. Yung pata, magkano ang kilo?
Bali, 140 lang yung pata.
140. Ito po yung pata ha. Baka hindi po nyo alam. Yun po yung hita kasama yung paa. Tapos po itong pang pork stick,
Ito, ano, liempo, 200 ang kilo din.
liempo tawag dyan.
Ito, pork chop, 200 din.
Pork chop.
Oo.
Oo. Itong purong laman, 200.
200 din, 200 lang din. Oo.
So yun lang yung nagkaiba, yung buto-buto at saka itong maskara at saka pata.
Oo. Pata, maskara. Oo.
Okay. Kuya, anong pangalan nga ng iyong, teka, papakita natin si Kuya.
Oo.
Anong pangalan ng inyong stall? Number ano?
Number ano ito?
Walang number kami, sir, dito eh.
Walang number kayo. Pero ang pangalan ng inyong tender o ng inyong tindahan? Yan.
Bali, ito, Alex Dealer.
Alex Del, pork dealer, ano?
Oh, pork dealer.
Mostly puro baboy lang talaga.
Oh, meat. Oh, pork meat.
Oo. O sige, ayayahan mo yung mga mamimili natin.
Ay, ang mga ano, kung gusto nyo bumili dito sa Marinduque, magaganda mga baboy namin dito.
At gusto bumili. O, dito sa Gasan yan, ha?
200 per kilo na sa Gasan.
Sa Gasan. Oo. Anong pangalan nga nung ano? Alex?
Alex Meat Dealer.
Okay, Alex Meat Dealer. Yan po yung mga tinda ni...
Alex Labonera.
Oo, dito po sa Gasan Public Market. Ano po? Thank you, kuya.
Thank you, thank you.
Ayan, yung ating mga kababayan. <laughs> Okay.
Saan po yan?
Sa Marinduque News po tayo. Ikot pa rin po tayo, ano? Aha, dito tayo sa ibang mga... Saan pa ba tayo? Ito.